Hello everyone! Ayun, nandito kami sa Kawalan sa Castillejos. Ano lang, may nadaanan kami rito nagbebenta ng sili. Ah, mga halaman-halaman.
Halaman mo?
Sili, oh, 100.
So, inquire tayo kung magkano.
Talong 100.
Tingnan natin to, ito, to, to.
Talong, ganun din?
Ganun din.
Yung mga, mga tanim nila may sili. Magkano sa sili, tatay?
100 nga daw.
100 din.
100.
Mm.
Pati talong.
Sa talong, ay bunga na no.
Ganun din.
Anong mga, anong nilalagay mo pataba dyan?
Pagka ano, ah, complete, pwedeng urea. Complete kasi yung dati na yan, naka, ano na yan, maganda na yung lupa ito kasi halo-halo na ito, mayroon siyang yan.
Oo, oo nga eh. Pero yung continuous pataba na lang yan. Ilalagay o ano na.
Oo. Oh, hindi lang lang ano lang mag every ano, halimbawa, every 15 days, gano'n, pwede rin ganun.
Oh. Oo. 100 no.
Mm.
Tapos sa talong 100 din.
Ganun din.
Mahal kasi ng gulay na ngayon talaga, grabe.
Ay, grabe. Akala, yung, yung, angkot, yung angkat na sa sili dito, 100 yata nung nakaraan.
Yung kangkong, magkano ng kangkong pa lang ngayon, magkano na? 100.
Pero medyo bumaba ng konti.
Bumaba na ng konti to.
Oo.
Oh, ang gaganda na ng ano eh.
Pero eh, ang kagandahan kasi nito, siyempre pagka isang kilo, hindi mo naman pwede maluto kaagad.
Oo.
Diba?
Hindi.
eh ito, pitas-pitas ka lang.
Ah. Pitas-pitas lang, syempre.
Oo.
Pitas-pitas lang. Siguro kuha ko tayo ng ano, isang talong tsaka isang sili.
Mga, hmm.
Ano naman na yan, eh, continuous watering na lang tapos ano no.
Pwede, continuous, oo, oo, continuous yan. Abutin ng, ng taon din ito.
Oo.
Matagal mo na pagkikinabangan yan.
Oo nga eh.
Abot siya ng isang taon.
Nakayod ka. Tayo inaano ko lang ah, bin- binablog ko.
Okay, okay lang.
<laughs> okay lang ah.
Okay lang.
Kuha tayo. Nagsabi ko kay misis, daanan nga natin kasi ano, dati walang cover-cover yan eh.
Okay.
Sabi ko, tingnan natin.
Hmm. Oo.
Oh.
Kanina kasi meron din kumuha dito taga Olongapo.
Mm.
Oh, subik kaya ito.
Kami naman Subic.
Yung isang hilira dito. Banyo.
Kinuha niya. Oo.
So, ngayon, ang nag-ano siya ng
Wala si misis. Sige, okay na yan. Ah, Ayun na. Saka isang sili. Isang sili tayo.
Yan doon, mayroon pa doon. Kung may magustuhan ka rin doon, tingnan mo rin.
May nagustuhan kayo doon? Eh, yan, yan, dyan na. Okay na yan.
Ito na ito.
Oo.
Ito, bunga na oh.
Ganda nito. oh. Ganda ng sili. Kuha ka na ma'am. Kahit yung konti lang yung bunga. Kasi ano naman yan.
Oo, kasi tuloy-tuloy na
Tuloy-tuloy na yan. Naalagaan na ni tata yan eh.
Malago.
Oo. Yan, ito, maganda ito.
Ano na lang. Ay, tapos bigyan mo ako ng idea mo tay ano yung kailangan pa namin gawin dyan para magtuloy-tuloy yung bunga niya. Ano, tubig lang ba o ano, fertilizer?
Pag tub tubig tapos kung halimbawa ito mga ito tatanggal mo ito kung para ano hindi sa mag ano ng nutrients itong mga oo mm, kasi sisipsip pa ng kakain pa ng nutrients yan, di ba?
Babab, yung sa baba, sa babang dahon. Para sa taas lang halos. Oo, oo.
Imbes na dapat pupunta sa bunga, kukunin niya ng ano, na makiki-share pa siya doon sa ano.
Sa taa, sa baba. Mm, mm. Oo.
Oo, ganun.
Sige.
Tsaka eh, magpo-produce na ng maraming bunga.
Oo.
Mm, ganyan. Ah, oo, pinakailalim na yung pinaka ano.
Babawasan lang, babawasan lang. Basta lang dito. Sige, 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 sige.
Mm, yun ang puno. Ito, ganda rito.
Oh.
Ito maganda pa to.
Mas marami sanga, mas mara- mas marami bunga.
Mas maraming bunga.
Oo.
Mm.
Kasi ito maliit pa, pinupruning namin ito, ito.
Pruning, pruning.
Hmm, pinuputulan yan.
Yung sasabi lang, yung unang-una ito. Oo.
Hmm, putulin niya para dumami ang sanga.
Oh, okay, okay, okay.
Ito naman yung talong. Di ba may mga mga stem borer, tinutusok nila ito minsan dito.
Mm.
Ito malalanta ito.
Oo.
Pero pag nalanta yung ti- puputulin mo, tanggalin mo dito.
Okay.
Ngayon, minsan nakakatulong din siya kasi magsasanga sa panibago dito sa mga puno na yan.
May Ah. Oo.
Yan tulad dito, magdad- madadagdagan yung sanga niya.
Madadagan siya.
Yun lang, kapag may bunga na dito, ibig sabihin na imbes na lalaki na siya, mababaliwala siya.
Ah, oo, oo.
Pero papalitan siya ng mas maraming sanga.
Para ma- mas maraming sanga.
Mm.
Ah, okay. So ganun ganun lang tayo yung maintenance nito.
Ba,
Ayun na to pag-alaga para tuloy-tuloy lang din.
oo, tubig. Oh, tubig-tubig lang. Tapos patakan-patakan mo ng yung parang nag-asin ka lang ng tinula.
Ah, okay, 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 okay.
Oo, eh, kasi oo.
Ganun ganun lang.
Huwag masyadong marami, baka ma-over.
Okay, okay. Kasi ito hindi naman na magpuputol ng dahon dito, magba- magbaba.
Ito, tatanggalin pa rin to, yung mga, yan, yan.
Pwede yung sa, sa mga sa baba, nasa baba.
Oo, yung ganun. Tatanggalin to.
Okay, okay. Para diretso lang lahat sa taas.
Mm, ito. Yan.
Sige, sige, sige. Bayaran mo na, ma'am. Tapos ano, ikot natin yung ano, yung iba pang halaman ni tatay.
Oo, sige.
Opo, tay.
Bayaran mo na. Ito na, 100 pesos. Eh magkano sili ngayon sa palengke?
Tatlo sampo.
Tatlo sampu, ilan na yung bunga ng sili? <laughs> Para ka lang di bumili sa palengke. Yun nga lang, isang puno. Ikot natin yung ano.
Walang lab walang labuyo si tatay.
Ikot natin yung mga halaman ni tatay.
Oo, nung nakaraan, dami namin labuyo. Ngayon na kami, wala kami makuha ng punla eh.
Tayo doon sa mga halaman nyo pang garden, magka, magkano range ng presyo niyang ganyan?
Iba-iba, mayroong 250, mayroong 350.
350, ah okay.
Oo, yung mga bougainvillea.
Oo, bougainvillea.
Ay, Yung produkto namin medyo mura lang.
Oo.
Kasi yung iba kasi yung wala dito, ang hirap hanapin.
Yun, oo, yun yung, yun yung hinano nyo.
Tulad yung orange, yung medyo mataas ng konti.
Oo, katulad ng mga ganito kasi nag marami naghahanap nito. Ah, ano, tsaka ito.
Yan. Hmm.
Merong iba-ibang kulay ito tayo, di ba?
Hmm, wala, iba-iba.
Ito.
Ayun.
So nasa ano kami, ba- ano to? Barangay Looc. Looc na to na ito. Hindi.
Hindi, San Agustin pa to.
San, San Agustin, San Agustin.
Hmm, Purok 8.
San Agustin Purok 8 sa Castillejos, Zambales.
Purok 8 San Agustin. Hmm. Bale, Purok 8B ito eh.
Ano <laughs> po.
Kasi yung A doon sa kabila, kung saan yung pagka yung dayat.
Ayun. Ah, oo.
Hmm. Pinaka ano na to boundary.
So, ganda.
Hmm.
Solo nila yung lote, tapos sariling bahay nila tatay, tapos ito yung pinagkakabalahan.
Hmm.
Ayun.
Halaman po.
Halaman tayo dyan, halaman.
Meron din kami mga ano doon sa likod, doon pa sa
Meron pa, anong tanim niyo doon?
ah talong, meron talagang yung anak namin may talong talaga sa bidot.
Ah, doon kayo talaga yung nag-ano. Talungan talagang pang, pang ano.
Talong, kamote.
Oo, ah, okay, okay, okay.
Oh, ngayon pwede kayong ano doon.
Sili.
Ah.
Mm, may, mayroon pa sila doon kung gusto mong
Baga pag magwa-walk in, gustong bumili diretso pwede doon o ano, yung
Oh,
Nung ani na.
pagpipitas.
pupitas ngayon. Kahit ngayon, pwede kayong ano, mag-request.
Sige, silipin nga natin, silipin natin.
Sige, tara.
Yung anak mo.
Ayaw mo siya dyan.
Hmm.
Saglit lang naman. Silipin natin yung ano na tatay, yung taniman talaga niya ng ano raw. Sa anak naman namin niya yun. Tignan natin. Kasi mag, yung sili tayo sa palengke ngayon, tatlo ben, tatlo sampu ma'am no? Yung sili sa palengke. Tatlo sampu.
Nagbibili siya, ano, tapos um, dito mura dito, pag dito ka kumuha.
Tingnan natin.
Kasi dito nangagaling din yung nagsusupply siya sa palengke eh.
Oo. Oo. Walk in lang. Hindi wala namang minimum na magkano yung ano bibilin.
Oo, wala problema basta Oo, pang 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 ano, gusto mo.
Parang pang sari ano lang talaga, pang bahay lang no.
Yan, ito, matanim nila tayo ng gulay. Sarap namin.
Ang ganda ng ano taniman ni tatay.
Ito naman yung sa amin, yung papunta doon. Kamote naman sa amin.
Ang luwag. Kamote. Ah, kulay ano, kamoteng violet o puti.
Violet, oo, ube.
Violet, violet, violet.
Ube. Tapos yun, sa baba, kanila yun, kanila yun.
Lawak talaga. Ang ganda talaga dito sa Castillejos. Lawak ng lote.
Hmm.
Ayun yung talong ni tatay. Silipin natin mabilisan lang.
Hmm.
Galing kami dyan sa Carmelite.
Hmm.
Eh, so sabi ni tatay, kung gusto niyo magpunta <laughs> rito, mamitas kayo mamimitas, bahala na kayo.
Hmm, okay. Pwede na ito.
Ayan. O, tsaka sitaw sa kabila. Tapos talong, siling pangsigang.
Mm, oo, oh, sitaw. Hmm, meron pa doon, talong din yun, yung nasa kabila.
May talong din daw doon. Tapos ito, kamote. Mga ano niya. Ganda. Laki ng hanggang sa di- diretso to. Sa may bakod sa'yo.
Ay, doon sa kabila naman sa kapatid ni Mrs.
Kapatid, kapatid mo. Ah, oo.
Kabila hanggang doon sa may kabila.
Ganda. Ito, tapos ito diretso sa inyo no, hanggang sa may bakod.
Kanila yun. Ito hanggang doon sa dulo.
Ganda.
Hmm.
Ayos. Sarap.
Doon naman yung kaibigan namin sa may bakod na kasi
Kaya ito yung pangarap mo, di ba?
Oo.
Meron kami, binibigay.
Wala kasi kaming taniman na ganito doon.
Oo.
Kaya
Uh, pero
Tatay, pasalamat na. Salamat kami. Tatay, ano pangalan mo tatay?
Okay.
Lito, per Lito pa Diyos. Lito na lang. Oh.
Perlito Pedja. Dito ako si Tatay Lito dito sa San Agustin, Cas Castillejos, Zambales.
Mm. Anita naman yung hmm. Hello. Ano bang uh,
Ayun. Uh, Inimbitahan niya kami makita yung ano niya, yung farm niya. Mini farm.
Yun.
<laughs> Natuwa kasi talaga ako sa halaman.
Hmm.
Ayan, si Tata, Tatay, ah, ano ulit? Tatay, ah, Lito, Tatay Lito.
Lito, sige na, Lito.
Maraming salamat po.
Lito pa Diyos. Pa Diyos Diyos na lang.
Ayun. Tapos si na- nanay po, nanay.
oh, Ani, Anita naman yan.
Nanay Ani naman po. So, d- dalawa sila rito. Pagka napadpad kayo, pupunta kayo ng Mount Carmelite, nasa kaliwa, nasa kaliwa nyo sila. Pero pag pauwi na kayo, palabas kayo ng Castillejos, nasa kanan, madaanan nyo yung quarry area. Kanan yun sa kanila.
Hmm.
So, yun sila tatay. Tatay Lito, maraming salamat. Nanay Ani. Salamat po.
Salamat po.
Pa si Tatay Lito ng isa pang libre na
Yan.
Very much.
sili.
Nakahakot pa kami.
Tatay. Na.
Ay, bayan.
Ah, wait lang, ayusin natin, ayusin natin. Okay, hi everyone. Hi friends. So, nandito na kami sa bahay. Ah, uh, nilagay na namin na pinamili nating 100 na na siling pansigang, dalawa yan. So, so 200. Tapos itong isa, ito to, bigay mo doon. Ito. Yung talong natin, 100 din po yan. Okay. Pero, itong isa kasing sili, nilibre ni Tatay ah, Lito sa atin. So, looking forward siya na tumaas yung views nung i-upload natin. Ayan. Mayroon kasi kami niluto kayo ng tanghali na sinigang. Ayan. Tapos nga doon ako, baka di makita mo kanidad. Ayan. So, kukuha tayo ng dalawang peraso. Kumuha na ako kanina. Tapos, yung mga matanda na, kunin natin. Ito. Ayan. Ito isa. Tatlo na.
I want to I want to try.
Hindi na nak ko. Tapos, kuha pa tayo isa. Ito pa, oh. Okay na to. So, gugupitin ko lang siya para hindi siya masaktan. Yan. Ito yung iba. Ito, haba to.
I want to
Pero ano na yan, sa mga susunod na araw. So yun, may apat na sili. Sa palengke, nung pumunta kami ni Mrs., tatlo, sampu ang sili. Oh, 10, 10 pita, 10, 10 green chilies, uh, worth 10 pesos.
I can buy all of that with my money.
Yeah. So, ang worth ng money natin is 100 pesos to. Pag to dumami, so yun, panalo tayo dito. So yun. Salamat nga pala kay Tatay Lito at Tatay Ani sa San Agustin Castillejos. Mabalikan namin kay Tatay pagka umokay ito, hopefully maging maparami na, mapalaki namin siya. Ayun lang. Thanks friends. Bye!